Ito ang kwento ng pinagmulan ni Hisoka. Isang batang Hisoka ang natagpuan na nakahandusay sa lupa ng isang lalaking nagngangalang Moritonyo, ang ringmaster ng Moritonyo Troupe, isang grupo ng mga aktor sa sirko. Mabilis na sumali si Hisoka sa grupo dahil sa kanyang natatanging talento sa magic tricks. Sinimulan siyang turuan ni Moritonyo tungkol sa Nen at humanga ito nang mabilis niyang natutunan ito at nadiskubre na isa siyang transmuter katulad ni Moritonyo. Samantala, isang serial killer na nagngangalang Jando, kilala sa kanyang iba't ibang anyo, ang nagdudulot ng takot sa kanilang lugar. Isang babaeng miyembro ng tropa ang aksidenteng nakasaksi sa pagpatay ng killer sa kanyang biktima. Bago pa matapos ng killer ang kanyang ginagawa kay Abaki, dumating si Hisoka at sinugatan ang kaliwang mata ng killer gamit ang isang baraha, kaya't napilitan itong tumakas. Matapos ang isa pang matagumpay na palabas, hinarap ni Hisoka si Moritonyo at inukusahan ito bilang si Jando. Inamin ni Moritonyo at ibinunyag ang kanyang kakayahang magpalit ng iba't ibang mukha. Agad na ginamit ni Hisoka ang Gyo para mabunyag ang mga magnetic bars na initransmute ni Moritonyo upang durugin ang kanyang mga biktima. Gamit ang kanyang bagong tuklas na kakayahang bungee gum, ibinalik ni Hisoka ang mga bar kay Moritonyo at tuluyang natalo ito. Matapos tapusin ni Moritonyo, pinalitan ni Hisoka ang mukha ng kanyang dating mentor pabalik kay Jando. Kamusta mga ka-hunter? Sa video na ito, isasalaysay natin ang nakaraan ni Hisoka. Ito ay isang prequel one-shot ng Hunter x Hunter na nakatuon sa isang karakter na si Hisoka na isinulat at isinalarawan ni Sui Ishida, isang mangaka ng Tokyo Ghoul. Ang kwento ay kinilala ni Yoshihiro Togashi, ngunit maaari o hindi maaaring kinukonsidera itong isang kanon. Ang kwento ay naganap sa Glam Glassland, isang mayamang bansa na may maraming mga kasino at hotel na susubukan na makakuha ng pinakamahusay na mga magician at performer upang maglabas ng mga panauhin. Kaya't ang show business ay naging sagisag ng kalakalan ng Gasland. Ang Moritonyo Troupe ay isa sa pinakatanyag na pangkat ng mga entertainer sa rehiyon. Sa Glam Glassland, na kilala sa mga palabas nito, ang isang batang si Hisoka ay natagpuang nakahandusay sa lupa ni Moritonyo. Si Moritonyo ang pinuno ng kanilang grupo na nagtatanghal sa iba't ibang lugar. Ang mga stunt ni Moritonyo ay nakakagulat ng mga madla at ngayon sila ay nagtatanghal sa Barjack sa Princess Hotel.
Tinanong ni Moritonyo si Hisoka kung nakakagawa siya ng anumang mga magic trick. Ipinakita ni Hisoka kay Moritonyo ang isang trick ng card na ikinagulat niya at naitala na ang batang lalaki ay may higit na talento kaysa sa kanya. Hinihikayat ni Moritonyo si Hisoka na ihasa ang kanyang talento. Ang isang tagaganap sa entablado ni Moritonyo na si Abaki ay binalaan siya na si Hisoka ay maaaring nagkaroon ng isang nakakagulat na nakaraan noong nakita kung paano siya natagpuan sa kalsada. Si Abaki at Moritonyo ay naglalakad sa palengke kung saan nakita nila ang larawan ng isang serial killer na dinudurog ang kanyang mga biktima hanggang sa mamatay. Binansagan ang killer sa alias na Jando. Habang ang paraan ng pagpatay ay pare-pareho, ang gumagawa nito ay tila nagbabago, kaya't binansagan din siyang Hundred Face. Gustong gusto ni Jando ang atensyon, kaya naman pinapayagan niyang may record siya ng mga nagsosurveillance sa kanya. Nang bumalik sila, nalaman nila ang isang juggler ay naaksidente, dahilan upang hindi siya makapag-perform. Si Hisoka ay nagboluntaryo na gumanap bilang kapalit ng naaksidenteng juggler at ipinakita niya ang kanyang pambihirang kagalingan ng kamay. Ang isang nagseselos na kapwa tagaganap, si Yasuda, ay nanumpa na maghiganti kay Hisoka. Sa panahon ng pagganap, itinapon ni Yasuda ang mga baton sa isang kakatuwang pamamaraan upang matabunan si Hisoka nito. Ngunit matagumpay na nasalo ito ni Hisoka. Umalis si Yasuda sa sirko at ang iba pang mga performer ay nagsimulang mag-ensayo ng lihim upang maiwasan ni Hisoka na malaman ang kanilang mga diskarte. Napansin ni Hisoka ang isang aura sa paligid ni Moritonyo at ipinaliwanag sa kanya ni Moritonyo na ito ay Nen aura. Sinimulan niyang turuan si Hisoka ng mga pangunahing kaalaman sa Nen. Inihayag ni Abaki na siya lamang ang nag-iisa sa tropa na nagawang malaman ang Nen. Ibinunyag niya ang nakaraan ni Moritonyo. Tinangka niyang maging isang hunter, ngunit siya ay nabigo dahil sa mahirap na hunter exam na naipasa lamang ng isang tao. Pagkatapos nito, pinanghinaan siya ng loob sa muling pagsusulit. Ngunit naniniwala siya na tinuturo niya ang Nen upang magkaroon ng isang mag-aral upang makapasa sa pagsusulit na hindi niya nagawa. Inihayag ni Abaki na siya ay magiging isang hunter at ipinapakita ni Hisoka ang kanyang hindi kapani-paniwalang mabilis na pag-alam sa mga prinsipyo ng Nen, isang bagay na karaniwang isang taon bago ito matutunan. Pagkatapos ay tinukoy ni Moritonyo si Hisoka na tukuyin ang kanyang uri ng Nen at nalaman na siya ay isang transmuter tulad din ni Moritonyo. Maya-maya pa, nawala si Abaki habang nasa isang shopping trip. Nakita niya ang isang lalaki at sinita niya ito na pinaniniwalaan niyang si Jando. Sinubukan niyang matalo ito gamit ang Nen, ngunit may kakayahang gamitin din ng lalaki ang Nen.
Halos mapatay na si Abaki, ngunit naisave siya ni Hisoka sa pamamagitan ng paghiwa ng mata sa serial killer at nagawang paalisin ito. At sinabi ni Hisoka na nararamdaman niyang hindi niya totoong nasaktan si John Doe. Si Hisoka ay naliligo kung saan nagsisimula siyang bumuo ng isang kakayahan ng Nen. Makalipas ang ilang araw, nagtanghal si Hisoka sa Royal Glam Hotel. Dinaluhan ng pinuno ng Glam Clan ang otoridad ng Glam Glassland. Pinapalakpakan ng matataas na tao doon ang pagtatanghal na nagbibigay ng karangalan sa grupo sa buong mundo. Sa labas ng hotel, hinarap lamang ni Hisoka si Moritonyo, kung saan inakusahan niya si Moritonyo bilang si John Doe. Itinuro niya ang peking balat ni Moritonyo. Inamin ni Moritonyo na nasisiyahan siya sa mga nagugulat at namamanghang mga tao, hanggang sa pinatay niya ang nakababatang kapatid na babae upang makita ang ekspresyon sa mukha nito. Lumikha siya ng sirko upang magkaroon ng kasiyahan sa isang makataong pamamaraan. Ngunit hindi pa rin niya mapigilan ang pagnanasa na saktan ng iba. Inamin niya na siya ay si John Doe at nais siyang labanan ni Hisoka, kaya't hinamon niya ito na subukan siya. Pumasok sila sa isang tunggalian at siniwalat ni Moritonyo kung paano niya pinagpalit ang mga mukha gamit ang kanyang kakayahan sa Scarf Ace. At umatake si Moritonyo kay Hisoka at naramdaman ni Hisoka na parang siya ay dinurog. Ngunit siya ay gumagamit ng Gyo, isang bagay na hindi itinuro sa kanya ni Moritonyo, upang malaman na dalawa ang magnetiko na bar ang dumudurog sa kanya at makatakas. Ipinaliwanag ni Hisoka kung paano niya napansin na ang mga bagay ng mga miyembro ng madla ay nagsimulang lumutang tuwing ginagawa ni Moritonyo ang kanyang airwalk. Si Moritonyo ay naglabas ng lahat ng kanyang kakayahan gamit ang Blood Magnet Nen sa pamamagitan ng paggamit ng mga magnetikong bar. Ngunit nagawa ni Hisoka na gamitin ang kanyang kakayahang Nen na palawakin ang mga bar at durugin si Moritonyo. Inihayag niya na nakabuo siya ng isang kakayahang transmutation na kumukuha ng mga katangian ng goma at gum na tinatawag niyang bungee gum. At ginamit niya ang kakayahang Nen na bumalik ang mga bar pabalik kay Moritonyo na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Bago siya umalis, binago ni Hisoka ang mukha ni Moritonyo gamit ang texture surprise sa mukha niya. Binago ang mukha sa mukha ni Moritonyo noong gabi kung saan inatake niya si Abaki, ang isa sa mukha ni John Doe.
Samantala, nagtataka si Abaki kung saan nagpunta sina Moritonyo at Hisoka habang tinatawag niya sila at nagrereklamo na malapit nang maubusan ng pagkain. At dyan na muna natin puputulin ang kwento. Pero bago tayo magtapos, magbibigay muna ako ng isang trivia sa inyo. Alam nyo ba, pagkatapos ng pakikipaglaban ni Hisoka kay Moritonyo, doon niya lamang naisagawa ang kanyang kakayahang texture surprise na maaaring ang inspirasyon ng abilidad na ito ay katulad ng isang abilidad ni Moritonyo na Scarf Ace, na kung saan maaaring ilipat ni Moritonyo ang kanyang aura sa isang regular na panyo at sa pamamagitan ng pagtakip nito sa kanyang mukha, maaari niyang ipalagay ang mukha ng isang sino mang maisip niya. Ginagamit niya ito upang maitago ang kanyang pagkakailanlan bilang serial killer na si John Doe. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.